What's up mga guys? Another day, another sh- another sharing tayo ngayon. So medyo nag-aano-ano lang, bagong bagong gising, naka-rest day. So ayan yung buhok natin. Walang ayos. So ngayong araw mga guys, eh, kanina pa akong nag, ayan, nagjo-journal ako ng trades ko kagabi. So medyo na uh, ano na, na yung brain cells ko ay nawawala na, hindi na nakaya. So pahinga muna tayo. Kaya ayan, meron kasi ako nabasang comment, nagbabasa-basa kasi ako ng comment. May nagtanong doon, nagusto ko yung tanong na sabi niya, paano daw ako na-scam? Yan. At magkano daw yung na-scam sa akin? So, syempre, sinagot ko siya. So, isi-share ko rin to dito para ma-aware din kayo mga guys kung ano-ano ba yung mga posibleng scam na nagliliparan dito. So, paano ako na-scam? Tao sa tao, tao-tao din mga guys. Bale, mag-i-invest daw sa forex trading. Yon. So, parang sila yung magmamanage ng pera mo. Bibigay mo sa kanila, ima-manage nila, ititrade nila, then magpe-payout ka lang buwan-buwan. So, yun. Naengganyo, naengganyo ako doon mga guys. So, syempre, naglagay ako. Aba, ilang mga, ilang mga buwan, ang laki ng payout. Malaki ang kitaan. So, na ano naman ako, uy, malaki pala ang kita dito. So, in-invite ko yung mga friends ko. Sabi ko, guys, ang laki ng payout dito. Baka gusto nyo rin maglagay. O, naglagay naman sila kasi ako eh, alam nila na matagal na talaga akong into investing, into kumita ng pera, diskarte. So, nagtiwala sila sa akin. Nagbigay rin sila ng ano, <laughs> nagbigay rin sila ng pera, naglagay din. Diyos ko, mga ilang buwan, naka- nakaka-payout pa kami ng mga kaibigan ko. Yung, pagdating ng bare months, wala na. Hindi na. Nagkaano pa kami mga guys nun ha. Nagkademandahan, nagzo-Zoom meeting pa kami kasi nasa Pinas yung mga, tas maraming O F W ang mga nag-invest. So, Zoom-Zoom meeting, may mga lawyer, whatever. Inabot kami ng one year. Wala ring nangyari. So, yung mga friend ko ay yun, binayaran ko yung pera nila na nilagay. Siyempre, ano naman ako, para bang na, parang responsibilidad ko kasi ako yung nag-invite eh. Kumbaga, binigyan ko sila ng information, nagtiwala sila sa akin, tapos biglang na-scam. So, parang mabigat sa akin. So, binayaran ko yung in-invest nila. Ayan, nagkalubog-lubog ako sa, sa kung magkano, hindi ko na lang ibibigay yung exact, pero six digits. Six digits na malala. Ito yung pinakamalaki kong na-scam. Bukod, marami na akong scam experience, pero ito yung pinakamalaki kasi umabot siya ng six digits and pwede na makabili ng maraming bagay. So, ayan. So, ayan, ingat-ingat kayo mga guys kapag may mag-o-offer sa inyo na, ah, ito, kikita dito, malaki, too good to be true, nababalik agad yung pera nyo, ilang buwan. Wag na, wag na kayo magtiwala. I-ano nyo na lang, ilagay nyo na lang sa M P two. Yun. So, yun lang mga guys, ang sharing. Bye!